Magandang gabi sa'yo, Tolmox. Ako nga pala si Arnold, isa sa mga bagong tagapakinig mo. Matagal ko nang gustong mag-send ng kwento, pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob. Kasi hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos maisip kung totoo nga ba yung naranasan ko. O isa lamang yung tinatawag na malikmata. Nangyari ito noong Oktubre 5, ngayong taon lamang. Nagtatrabaho ako sa isang kasino. Hindi ko na lang babanggitin kung saan. Pero ang trabaho ko, panggabi. Kaya umaga na ako nakakauwi. Pag-uwi ko, diretso ako sa eskwelahan para ihatid ang anak ko. Tapos, dumadaan ako sa paborito kong karinderya para bumili ng almusal. Simple lang yung routine ko. Hatid, kain, tulog. Pag-uwi ko ng bahay, ginising ko ang asawa ko. Mahal, kain tayo. Bumili lang ako ng langgonisa at itlog. Paborito mo yan, di ba? Ngumiti lang siya at sabay kaming kumain. Tapos sabi ko, matutulog na ako ha. Pagkatapos, pakiramdaman mo lang ako, malakas daw ako humilik. Sabay tawa namin pareho. Pagkatapos nun, humiga ako sa kama. Rinig ko pa yung mga tunog sa labas. Mga tricycle, tilaok ng manok, mga batang naglalaro. Habang unti-unting lumalalim yung antok ko, parang dahan-dahan din lumalalim yung katahimikan sa bahay. Hanggang sa tuluyan na akong nakatulog. Makalipas siguro ang ilang oras, ginising ako ng asawa ko. Mahal, aalis muna kami ni Bunso. Pupunta kami sa bahay ni ate. Boses niya, parang galing sa malayo. Inaantok pa ako, kaya sabi ko lang, sige, ingat kayo. At bumalik na ulit ako sa aking pagtulog.
Mga 30 minutos lang siguro, bigla akong naalimpungatan. Hindi ko alam kung bakit. Tahimik naman ang paligid. Pero parang may naririnig akong kaluskos. Banayad lang. Yung tipo ng tunog ng paa ng batang nakayapak, naglalakad sa sahig. Pinikit ko lang ulit ang mga mata ko. Niisip kong baka pusa lang or guni-guni. Pero maya-maya, naramdaman ko na may nakatitig sa akin. Alam mo yung pakiramdam na kahit nakapikit ka, ramdam mong may isang pares ng mata na nakatuon lang sa'yo. Yung malamig, mabigat na tingin. Dahan-dahan kong minulat yung mga mata ko. At doon ko nakita ang anak kong lalaki nakatayo sa aking paanan ng kama. Nakatingin lang siya sa akin. Tahimik. Parang sinusuri kung gising ako. Wala naman ako naramdaman na kakaiba nun. Sabi ko sa isip ko, si Bunso. Baka nakalimutan niyang may sinabi silang aalis sila. Kaya, pumikit uli ako. Pero ilang segundo lang, parang may kumalabit sa isip ko. Teka lang, umalis sila ng asawa ko kanina. Napadilat ako bigla. At nang tumingin ako sa paligid, wala na siya. Tahimik na. Walang bata, walang tao. Naramdaman kong bumilis ang tibok ng dibdib ko. Kinuha ko agad ang cellphone ko. Tinawagan ko ang asawa ko. Mahal, nasaan kayo? Ha? Nandito sa bahay ni ate. Kumakain kami. Bakit? Ang sabi ng aking asawa. Kasama mo si Bunso? Ang tanong ko naman. Oo, bakit? Oo, wala. Namiss ko lang kayo. Ang dali-dali kong sagot.
Pero Tolmox, sigurado ako sa nakita ko. Hindi ako nagkakamali. Mukha talaga yun ng anak ko. Yung damit niya pa nga. Yung suot niyang uniforme nung umaga na yun. Dahil sa takot, tumayo ako at nagbihis. Lumabas ako ng bahay. Ayoko nang mag-isa. Doon ako tumambay sa bahay ng amo ko. Hanggang sa maggabi na. Kinabukasan, kinausap ko ang asawa ko. Mahal, sigurado ka bang hindi bumalik si Bunso kahapon? Ano ka ba? Hindi nga, bakit? Ang nagtatakang tanong ng aking asawa. Kaya, ikinuwento ko na ang lahat. Sabi ko, habang natutulog kasi ako, may batang nakatayo sa paanan ng kama. Akala ko si Bunso. Pero, pagdilat ko ulit, wala na. Natahimik siya. Tapos sabi niya, "Halak ka, kumatok ka nga. Masamang paalala yan." Sabi ng matatanda, kapag may nakita kang kakaiba, hindi normal, o hindi mo alam kung totoo, kumatok ka sa kahoy para hindi raw sundan ng masamang espiritu. Ginawa ko naman. Pero simula nun, tuwing uuwi ako at matutulog mag-isa, ramdam ko pa rin yung titig. Minsan, sa sobrang katahimikan ng bahay, parang may humihinga malapit sa tenga ko. Minsan naman, naririnig kong parang may tumatakbong paa sa sala. Pero kapag titingnan ko, wala naman. Hanggang isang gabi, habang papikit na ako, parang may malamig na dumadaan sa gilid ng kama. Sabay yung pamilyar na boses ng anak ko. Mahina, halos bulong lang. "Papa, gising ka pa ba?" Nanigas ako sa takot. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makapagsalita. Tapos, naramdaman ko, may malamig na kamay na humahawak sa paa ko.
Pagmulat ko, wala akong nakitang bata. Pero sa paanan ng kama, may bakas ng maliliit na paa, parang basa. Nakadikit pa sa sahig. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang nakita ko. Pero mula nun, tuwing nakakatulog ako, lagi kong pinipilit iwanang bukas ang ilaw. Hindi ako natutulog ng busog. At higit sa lahat, kung may naririnig akong yapak, hindi ko na binubuksan ang mga mata ko. Ako nga pala si Arnold at ito ang aking kwentong at ito ang aking nakakatakot na kwento. Paalala lang mga kaibigan, paalala lang mga kaibigan. Huwag matulog ng busog upang maiwasan ang panaginip na masama o ang isang malikmatang hindi mo na muling gugustuhin makita. Magandang araw sa iyo, Tolmox. Ako nga pala si Lara, 29 years old, Grab driver ako dito sa Quezon City. Hindi ko akalain na isang simpleng biyahe lang isang gabi ang magiging dahilan kung bakit hindi na ako bumibiyahe pag sumasapit ang hating gabi. Hindi ko na rin alam kung dapat ko ba talagang ikwento to. Pero simula nang mangyari yun, hindi na ako mapakali. Siguro, sa pagsasalita ko ngayon, kahit papaano, gumaan man lang ang bigat sa dibdib ko. Gabi ng Biyernes yun. Mag-aalas 12 na. Pero nagdesisyon pa rin akong tumanggap ng ilang last trips bago umuwi. Alam nyo naman, dagdag kita. Lalo na't medyo matumal ang pasahero sa mga oras na yon. Habang nasa may Visayas Avenue, nagping ang app. Pick up, New Manila, Destination, Marikina Heights. Yan ang sabi sa application. Medyo malayo, pero okay lang. Isang mahaba-habang trip bago mag-log out. Napansin ko lang, kakaiba yung note sa booking. Ang nakalagay, please don't look back.
Napakunot ako ng noo. Weird. Pero baka trip lang ng pasahero o simpleng joke. Sinagot ko lang ng on my way na po. Pagdating ko sa pick-up point, sa may bandang Gilmore, madilim yung kalsada. Tahimik. Wala halos dumaraan. May isang babaeng nakatayo sa tabi ng kotse. Puting-puti ang damit at mahaba ang buhok. Parang galing opisina. Pero sobrang maputla siya. Hindi ko alam kung maputla o maputi lang siya. Lumapit siya sa pinto sa likod. Good evening po, ma'am. Si Lara po, Grab driver. Ang sabi ko sa pasahero. Tahimik lang siya. Tumango lang. Pag-upo niya, napansin kong may amoy mabango na parang sampagita ang loob ng kotse. Hindi ako nagtanong. Basta, nilagay ko lang sa navigation app ang destination. Habang tumatakbo kami, napansin kong sobrang tahimik niya. Walang kahit anong ingay. Ni tik-tik ng cellphone. Naisip kong baka pagod lang o ayaw makipag-usap. Pero habang papalapit kami sa may Aurora Boulevard, napansin ko sa side mirror na parang wala siyang anino. Kahit may ilaw sa kalsada. At mas nakakatakot, sa rear view mirror, parang iba yung muka. Mas maputla, mas mahaba ang leeg. Napatingin ako agad sa harap. Baka imahinasyon ko lang. Pero ramdam kong may malamig na hangin sa loob ng kotse. Kahit sarado lahat ng bintana. Tapos bigla niyang sinabi, "Miss, pwede bang daanan muna natin yung lumang tulay sa may Marcos Highway?" Medyo kinabahan ako. Hindi naman yun ang ruta. Pero sa tono niya, parang hindi pwedeng tanggihan.
Pagdating namin sa lumang tulay, halos wala nang dumadaan. Madilim, may mga poste, pero mahina ang ilaw. Tahimik, maliban sa tunog ng makina. Nung nasa gitna na kami ng tulay, bigla niyang sinabi, "Salamat ha, dito na kasi ako." Huling nakita. Napalingon ako, pero wala na siya. Literal, wala nang tao sa aking likod. Pagtigil ko sa tulay, nakabukas pa yung pinto sa likod. Parang may bumaba, pero walang ibang sasakyan. Walang tao, walang kahit anong tunog, kung hindi ihip ng hangin. Nanginig ako habang nakatingin sa rearview mirror. At doon ko nakita, nakaupo pa rin siya, pero hindi sa loob ng kotse. Sa labas, sa gilid ng tulay. Nakatingin sa akin, nakangiti, at paulit-ulit niya sinasabi, "Salamat, salamat, salamat." Napasigaw ako at pinaharurot ko ang kotse palayo. Pagdating ko sa bahay, umiiyak ako. Hindi ko alam kung totoo ba yung nangyari o guni-guni ko lang. Kinabukasan, dinala ko sa car wash yung kotse. At ang sabi ng taga-car wash, "Ma'am, may basang marka sa likod ng upuan. Parang tubig, pero amoy bulok na bulaklak." Nung tingnan ko, may maliit na rosary bracelet na naiwan sa upuan. Color white pero may punit sa gitna. Ipinagtanong ko sa Grab community kung ano ang naranasan ko. At may nagsabing may babaeng pasahero daw na naaksidente sa tulay na yun 2 taon na ang nakalipas. Huling nakita, sakay ng isang Grab car.
Simula noon, hindi na ako tumanggap ng bookings kapag mag-aalas 12 na. Hindi ko rin ginagamit yung upuan sa likod. At minsan, kahit walang laman yung kotse, ramdam ko na parang may kasama pa rin ako. Minsan naisip ko, baka gusto lang niyang makauwi. Baka gusto lang niyang maramdaman ulit na may naghatid sa kanya, kahit sa kabilang buhay na. Pero kung may maririnig kayong kwento ng babaeng pasahero sa hating gabi at may note sa booking na "Please don't look back," huwag niyo na itong tanggapin. Sa bawat biyahe, may mga pasaherong naghihintay. Pero hindi lahat ng umaakyat sa sasakyan mo ay buhay pa. Ako si Lara, dating Grab driver, at hanggang ngayon, nakikita ko pa rin siya sa salamin tuwing gabi.